Nakaka-order pa rin po dyan na kahit walang ganito? Ano pong
Hindi naman. Ano, dadalhin daw nila.
Wala pa dito. Oh.
Sandali. Ano kung meron dito?
Oh, still mainit. Food festival dito sa Vienna. Thank you. Yeah, all zusammen. <laughs> Ayaw na. Wala nga eh.
Ginaganon ko pala, natutunaw na.
Welcome back sa aming channel. Erickson, shout out ka. <laughs> For today's video, may food festival ulit kami. Kaya ito, maghahakot na naman kami ng gamit. Oh. Salamat nga pala dun sa mga nanood ng aming last na video. Dami ng nanood, umabot ng 70,000 views. Salamat sa inyo guys. Salamat din sa mga nag-comment. Sana at na-appreciate nyo yung aming video. Kahit na merong mga hindi nagustuhan.
Ah.
Pero salamat na rin at pinanood nyo.
Ayan. Ganun talaga, di mawawala ang haters.
<laughs> So yeah. Basta salamat at pinanood nyo yung aming video. At ngayon ay may food fest ulit kami at sana panoorin nyo ulit. So lakad muna kami. So dito na po kami sa venue ng aming food festival.
Matagal nga kasi na-traffic ang tagal eh. Kaya naglakad ako.
At mga kasama namin nag-iiyaw-iyaw na.
Hindi, nakasunblock.
Sunblock? Ikaw sunblock ha?
Ay, syempre.
<laughs> Wala ya. Kalalaki tao ka. <laughs> Kalalaki yung tao, nagka-sunblock. Grabe ka naman.
Oo, para ma-maintain yung ano, pagwapuhan.
Oh, kumusta? Shout out ka. Oh. <laughs>
Kaya na, ano, nakakaya talaga.
Sabot natin ito kay Cheryl. Oh, She. Sa inyong halu-haluan mo. <laughs>
Alisin mo na daw to. Halika na. Lahat ba to? O dugtong na lang natin kung bulok naman. Kaysa aalisin lahat.
O di, akin na yung maiksi.
Yeah. Oo, ano mo? Ayos ba?
Dapat clear yung inilagay mo ditong glass.
Ha?
Clear.
Eh, wala nang makabili eh. Yan lang na yung ano naman, sosobra. Ayan, gagawin ko sa sobra. Lagay natin yung kartabado, madalas. Yeah. Saan mo gusto ilagay?
Dito, kasi dito yung mga
Wala kang ilalagay dito.
baso. Glass.
Baso dito. Dito daw sa taas. Sabi ni Ariel.
Ah, pwede. Singso! <laughs> May lagayan na tayo ng pangsahog.
Siyempre, may upgrade tayo.
Ah, nalagyan na rin ng takip pala ni Alex kasi nung una wala kang takip galing.
Malinis na to, kuya. Ready na. Lagay na lang.
Yeah, naugasan ko na yan.
Okay.
Kasi ito, hindi naman pwede ito.
Bukas, bukas, sara, bukas, sara. Ay, saka mas maano siya tingnan, mas malinis.
Tutunaw ko ito.
Malinis. Kasi di ba ang dumi-dumi na lalagyan natin?
Ano ba ito na? Oo, para pag gusto nyo sa matataas na ganyan.
Yan, sa likod mo. Ah, okay.
Kasi pag busy na kayo, di ba? Hindi mo na hawakan.
Kapag ano?
Ha?
Ah, okay.
So, time po ngayon ay alas 11. Medyo kakunti pa yung tao. Sponsored pa kami ng Selecta. Kaya ang tinda namin, barbecue.
Wow.
Dito, longganisa ulit. So, may isda din.
Di ba nalugod?
Oh. 5, 10.
Oo. May rice da.
Ah, may rice, oo.
Sige.
Marisa, lagyan mo nga ng meat Galing dito ah. Galing yung ayos ah.
<laughs> Wala nga eh. Oh, bakit nalaglag?
Ha?
Nalaglag.
Ginaganong ko pala, natutunaw na. Ano to? Mitninin?
Pakbet pa.
Oda?
Opo.
Opo, mitnem.
Sumit naman ba?
Yeah.
Ah, parang gusto ko din yan.
Yan, <laughs> gaya-gaya.
Gaya-gaya din ako niyan. May sauce daw eh.
May sauce po.
Ayan eh, oh.
Nasa yung naglagalayan natin, mitnimin pala.
Sarap yan. Ako nag-gawa.
Kaya nagluto?
Oh yeah.
Nakaka-order pa rin po dyan na kahit walang ganito? Ano pong account niyo?
Ay, hindi.
Wala?
Ano? Pag mag-okasyon ka?
Ayun, yung nakaka-order nga ng extra.
Oo, o daddy, di ba?
Oo. Pwede naman. Ano, dadalhin daw nila eh.
Take away po yung amin.
Oo nga.
At si Kuya Eddie pa yung number mo.
Ano?
Ninyo, yung pag nagpa-order ba?
Nagpapa-order po ba kayo? Pag may birthday sa amin.
Oh,
Oh yeah.
Oh.
Oh yeah.
mga tag 20 kilos, pwede po.
Oo.
Ah, magkano naman yung sabihin nyo agad para may idea kami.
Ano pa meron dito?
Wala pa dito.
Ay, sandali.
Oh.
Ano pa meron dito?
Oh, pa, mainit po yan.
Tapusin niyo muna ito. Sabi.
Sandali.
Kuya, baka malaglag yung kutsilyo sa paa, oh. <laughs> Nakakatakot.
Oh.
Oo nga, Diyos ko.
Ito yung mga nervyosa
Pwede ba dito ko na lang ilagay?
Dumadami na po yung mga bisita namin.
Wala bang mas maliit dito, kuya? Wala tayong lagay. Bakit?
Diyan ha, tama na dyan.
social ang lalagyan.
Oh yeah.
Pang Chinese. Kala ko, plastic ng ano lang, yung ganito.
Kailangan medyo presentable na. Tapos yung sauce niya.
Ah, sauce?
Pwede ilagay sa ibabaw pero wag.
Ah, wag.
Dami na naman tao.
Anong ice cream o da? Mayroon na?
Nakuha na oh.
Oh, sorry.
Ba, ang tagal
<laughs>
Ito po, oh.
mo eh.
Salamat.
Serviette.
Tissue, tissue.
Yan nyo guys, oh, pila na naman sila.
Kuya, masarap ang pakbet namin. Masarap, masarap.
So yan oh, pila na naman sila. Patok na patok yung aming food festival dito sa Vienna.
Spanish bread po.
Kuya, shout out.
Pansit muna.
Ha?
Pansit.
Pansit, hindi pa luto kuya.
Kasaba.
Pansit.
Paano ako magluto? Hindi naman ako hugasan yan.
Yeah, hugasan ko. Teka lang.
Ay, hindi po ito sa akin.
So, dami na naman pila oh.
Hindi ni pagkagatangan mo ti buwa, ti manok.
Awan.
Abay,
Ubos na yung isda.
Kita, sabi niya, ay dati libre ba't niya pag ano na
Apo, apo.
Mabaling i-orderan na kami.
Tapos yung fire ko, siyam na barbecue, isang tocino. Or sausage, sorry. Longganisa, salamat po.
Wow, magpapalit yung laro dito.
I want exactly that.
You want that? I want
Yeah, all zusammen. Yeah, pork belly.
Oh my goodness. What is this? Pork and potatoes are inside.
Ay, yung chicken dito.
Ang dami na nila oh.
I may learn food.
So guys, ang dami na kain.
Very interested about So can you tell me what is
Ang dami din pila. Ha? Mas grabe po yung tao namin ngayon oh. Halos puno-puno.
May mesan lulo.
Alin? Alin?
Rice, rice.
Sa inyo po? 250 po yung siopaw. Isusupot pa po. Supot? €10 po to. Thank you po.
Is it pork or chicken or veggie?
Fajitas. It's mixed.
Mix.
Yeah.
And what about the siopao?
That's chicken.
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 You give me one, please.
250. Wala na po.
Is it chicken but the red?
It's chicken.
Is it red?
Yeah. It's chicken.
Ah,
Wala po yata karon.
because I know the baboy, they put a red sign.
No, it's chicken.
Okay.
With us.
How much?
250. Wir haben leider keine Münzen mehr. Und 1 Euro. Oder 50 Cent? Geht schon?
This is free, na?
Ja, ja.
Danke.
Nabali yung kutsara. Anak, pwedeng kutsara?
Kutsara.
Dalawa na, dalawa. Danke.
Dito kayo? Doon.
Ah, mapare ko dalawa. Naubos na.
Wala na. Kuya Alex, patabi nga ako nito.
Dami nila oh.
250 isa.
Yes.
Ano, we have chicken, we have pork.
Daming tao lalo ngayon. Ha?
Ha?
<laughs> Ikaw na lang.
Puro iban lang.
Ikaw na lang.
Bakit kami Italiano kami ah?
Italiano ba kayo?
Kaya, Italiano yan sila.
Italiano kami kaya?
Baka Spanish.
Aba, Italiano kami lahat dito.
Oh, yeah.
Pilipino lang pero Italiano, no?
Ah. Ilocano. Ano? Ano ibig sabihin na, Noel?
Ah, Italiano kami.
Italiano.
Oh, yeah.
<laughs> Maniwala eh.
Nasaan na ba siya?
<laughs> Umalis na.
Misling kami ng itat sa Ilocano, kaya Italiano kami.
Lalabas mo Italiano.
Ha? Mix kami ng itat sa Ilocano, kaya Italiano kami. <laughs>
Jaden! Jaden! Ikaw naman dun. Ano, magkano dyan?
Tignan mo.
Oh, sige. Ayun, wala, ang dami naghahanap ng ano, banana Q.
Ay. Hindi ko maiwan kay Ari, umiiyak eh.
Ayun oh, wala pa tayong magtinda. Pagod na rin ako kinagaganon. Pila pa yung ano eh.
Ano, mag-iwi ka? Ha?
No, saglit lang ha. Papahinga lang din ako.
O sige, sabihin mo ka kung okay na. Punta ako magluto.
Sige nga, punta ka doon.
Punta na. Mag-iwi ka, ha?
Oo, sige.
Bahala ka dyan, ha? Jaden, you stay with both Ninong. Magtatrabaho nanay mo.
Daming tao. Your plate, did you order? Then we will give you.
Nagtatanong saan daw ang plato. Sabi ko mag-order ka dito sila magbibigay ng plato.
Kakunti na yung tao pero hindi pa rin natigil ng pagbili sila oh. Turon.
Banana.
Okay, dann würde ich sagen,
Zwei?
Bitte? Einen.
Einen.
Ja. Also Reis mit Kokosmilch, ne?
Nein, nein, das ist Flavor Rice mit Kokos eigentlich. Kokosmilch, ja?
Ja, okay, ja.
It's €3.
Ja.
Thank you.
Ah, okay. Schön aus. Schön aus. <laughs> Wir haben nur Bananen.
Wala pa rin naman.
Hindi gumana?
Hindi maminit eh.
Ha?
Ayaw na.
Ayun. Huwag ka na, pumila ka na dun kasi.
Ayun, kasama ko.
Oh, yun pala eh. Nakapila na eh. Alam mo naman ang halo-halo. Mainit, malakas. Doon kay Mix, oh. Wala na yata silang halo-halo.
Di ba, Juan?
Tingnan nyo ah, pag uminit ulit.
Ito.
Tingnan nyo, tingnan natin.
Nagre-ready.
Yeah, baka nainit na ulit. Tingnan natin.
Ay.
Yes. Pakin daw pa ako.
So, paubos na yung tinda namin. At ang oras ay 5:20 na. Mauubos na. Yan o. Sikat na sikat din yung halo-halo namin dito. <laughs> Pinipilahan din. Wala na ice, Ian?
Wala nang ice dito. Wala na yata ice.
Ayan. So, pila din sila oh.
Sunod ko na yung dala. Ako na bahala. Ako na, ako na.
Oh yeah, tapos lalagay na lang din sa gano'n, oh.
Yung pansit?
Yeah, chicken.
Alin, magbabalot ka pa? Ito lang bang ano, banana?
So, time po ay 6:30. Tapos na naman po yung food festival namin. Salamat sa inyong panonood. Bye bye.